Hmm, nagluto di kag turon.
Si kaya nagluto. Ako ang magluto. Sige naman itong kaon.
Nagluto di mo. Ano mo kay
Ano si Kyle? Si Kyle nagluto tingali. Awa man ang sa iyang luto gabi.
Hello, Meng. Hello. A cute ba na ng Miminga, oy. Liwat man ka, nanay, pikas mata gamay. Hmm. Hmm. Hello. Nay, liwat lagi na si imo, nay.
Yes.
Nay, pikas mata. Imo nang anak, nay?
<laughs>
Ha? Nay?
Hmm.
Liwat na si imo, nay? Aw, iyang mata, nay, pikas gamay. Para nimo gamay mata. <laughs> Aha, buyag ko no.
Nabuyag.
Ah. Namong iring cute kaayo.
Dito lagi na sa dito.
Pero ang ngano man ang imong simod, Ming, pirmi lagi na mag-itom. Sungkaban man kaming oy.
Ma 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 na yang simod. Dagkot ko ganina, oo, kadagkot.
Ngano man?
Way kandila, nagsira si Abit.
Ila ding ilang nini or ilang Arlena.
Wa man sila mga kandila.
Naa baga oy.
Ay, di mo.
Adto rin sa ubos, dapit sa simbahan.
Wala. Kuyugan, magaling ko asawan buwan.
Nga ba?
So, ati.
Kahugaw ba na na imong tsinilas?
Ano?
Oh, asa man ka nagsuot-suot?
Dili naman po eh.
Anong hugaw man na?
Hugaw ba? Di man nahugaw.
Oh, hugaw man gud na oh.
Ah, magkuha magumutok na pukan.
Lapok.
Wala na di sulob. Kaya nabasa na ako.
Ang mga na lang ta.
Ah.
Dito na tuwaton.
Buti ka na sa pagkatuloy. Unsa man ang sudana?
Nay inasal.
Nga, bugnaw.
Na ay na ay fried nga fried nga kuan. Unsa ni fried nga bukog. Tagaan ko ni nangayo man kong nadit. Ako das imo.
Nagisa mo naghigda.
Ila manang.
Ano kay daghan man sila?
Aw, kuan pag uli namo aw. Diha ko nakatuog sa kanang sa ni pangan sa, dayon sa ka ba? Han dayon sa ka. Diha ko yung duog di intong. Ah, hindi ko diha ay.
Sa gawas.
Oh.
Iyay.
Lagi ko kay puno man. Na
Ano wa mo mo kanadit?
adi ko mauwaw ko. Nga si si ate dito sa kanang murag kay chuchi gani nga kuan nga higdaanan kay dito man to si Melvin natuog na <laughs> nakamata mas Melvin pag abot namo nibalhin siya dito niya gipaghigda si Ate Lini. Alas kwatro na mami nang uli.
Dog, Grabe.
Oh, nalingaw man. Nahubog sad ko.
Yes, madam.
Wa man inom si ate, kay di man siya mainom og Red Horse. Kay mohubag man iyang kamot. Oh, hubag iyang kamot. Mangaon na ta, Meng! Meng! Uy, mangaon na ta. Mangaon na lang ta.
Pangabit.